Siguro naman karamihan sa atin ay napanood ang katatapos lang na hearing dyan sa Kongreso kung saan nga ay gustong ipa-terminate na itong kampo ni Sara Duterte. Dalawa, tatlo na lang ata sila <laughs> dyan. Kawawa, ano? Kawawa talaga. Etong si Marcoleta lalo. Yung itsura niya na, yun nga, dapat alam natin sa sarili natin na ang lahat ng ating paghahari-harian, yung inyong akala niyo buong buhay na kayo ang masusunod. Okay? Kasi napapansin ko napakaraming magagaling na kongresista ngayon na talagang inilampaso etong si Marcoleta. Tatlong boto lang ata para nga daw i-terminate na yung budget hearing na yan. Ibigay na kung ano yung proposal ng Office of the Vice President. So tatlo at ang bumoto ng to oppose the termination ay 45. Talagang napakalayo, di ba? Balita rin po natin na talaga palang matagal na hinawakan na itong mga Duterte, kasama na si Sara Duterte, itong mga kongresista. Karamihan daw sa kanila ay tinatakot. So ngayon, mukhang nawala na yung takot na itong mga ito, na itong mga, or karamihan sa mga kongresista, dahil siguro alam nila na palubog na, nawawala na ng kapangyarihan nga itong mga Duterte. Good job. Maraming nakapansin kung paanong nanlumo itong si Marcoleta dahil they were outnumbered. Parang they were ganged up by the majority. Yan din ang sinabi ng isang netizen. At yun nga, deserve nyo yan. Ulit-ulitin ko hindi habang panahon kayo ay maghahari-harian. Hindi habang panahon kayo ay forever na masusunod. Yung pagdununong-dunungan ng mga katulad ni Marcoleta, ano ho, nakahanap ng katapat sa katauhan ng mga batang kongresista na ayaw, syempre, nung tinatawag nilang tradisyon sa budget hearing pagdating sa first two highest leader of our country, the President and the Vice President. Yon ang inilaban ng mga magagaling at matatalinong kongresista. Ang saya lang talaga, sobrang sayang panuurin na tatatlo kayo. <laughs> So ito yung napakalaking indikasyon na wala na halos kaalyado, sabihin na natin, or yung tinuturing na kaibigan, kaibigan kasi ang turing ni Sara Duterte sa kanyang mga kaalyado dyan sa lower house, na kukonti na lang talaga. Ito yung pinakamagandang sinabi ng isang netizen. Satisfying is an understatement to describe the feeling watching the once invincible and influential Marcoleta being shut down, opposed, outnumbered, and ganged up by the majority. Deserve. You see? Alam na alam ng mga netizens. Alam na alam ng mga kababayan natin. So parang eto, malaking sampal talaga sa mga katulad ni Marcoleta na matinding winalang hiya.
At dahil sa kanilang kapangyarihan noon, gano'n na lang ang ginawa nila sa ABS-CBN. Hindi po nakakalimot ang taong bayan. Kaya natutuwa ang mga kapamilya sa nangyayaring ito, sa development na ito. Wala ka na, Marcoleta.